Good news para sa ating mga guro dahil itinakda na ng Department of Education o DepEd ang tatlumpung araw na walang putol na bakasyon para sa mga teachers. Layunin ng bagong polisiya na gawing mas maayos ang work-life balance ng mga guro at tiyaking may panahon silang makapagpahinga at mag-recharge. Narito ang report ni Mili Borja.
Sa layuning itaas ang kalidad ng kalusugan at kapakanan ng mga guro, inilunsad ng Department of Education o DepEd ang isang bagong polisiya na nagtatakda ng tatlumpung araw na walang putol na bakasyon para sa mga guro. Binigyang diin ng ahensya na ang polisiyang ito ay bahagi ng pagsisikap ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na itaguyod ang mas maayos na work-life balance ng mga guro at siguraduhin may panahon silang magpahinga at recharge. Ayon sa bagong alituntunin, maaaring itakda ng mga guro ang kanilang tatlumpung araw na bakasyon sa anumang araw mula April sixteen hanggang June one, twenty twenty-five. Maaari itong tuloy-tuloy o hati-hati depende sa kanilang naisin. Sa bagong pulisiya, kasama na rin sa nasabing bakasyon ang mga guro sa Alternative Learning System o A L S at mga nagtuturo ng Arabic Language at Islamic Values Education o ALIVE. Samantala, hindi naman kasama sa bakasyon ang mga school head dahil sila ay may pananagutan sa pamamahala ng paaralan sa panahon ng bakasyon. Gayunman, sila ay may karapatang mag-avail ng vacation at sick leave credits sa nasabing panahon. Pinahihintulutan rin ng mga guro na bumisita sa paaralan o lumahok sa mga aktibidad tulad ng May twenty twenty-five elections at sports events habang nasa bakasyon. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.